Hindi ginawa ng mabuti ang maintenance ng tulay. Dapat yan every 3 years binabalik-balikan. Tinatanong ko sa mga lokal, sa ating mga kababayan, kung talaga nagagawa ba noon yung every 3 years. Mukhang hindi. Kaya nagkaganito. Kaya
Bongbong Marcos, personal na pinuntahan at binisita po ang San Juanico Bridge. Kagaya ng ating inaasahan, sinisisi na naman sa mga nakaraang administration at sa administrasyong Duterte ang matinding damages na ngayon ay kailangang ayusin sa San Juanico Bridge. Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, at ito po yung ating pag-uusapan. Sa isang interview or media interview nitong si Bongbong Marcos ay tila ba lumalabas, mga kababayan po natin, na sinisisi na naman ang mga nakaraang administration dahil hindi daw po nagkaroon ng proper na repair and maintenance sa mga maliliit na mga damages ng San Juanico Bridge. Teka lang, mga kababayan po natin, nakailang taon na po ba itong si Bongbong Marcos? Sinasabi niya dapat mayroong proper na repair and maintenance at laging ini-inspection itong San Juanico Bridge. 3 years? Walang report, walang recommendation. May mga minor damages na pala, no? Kailangan na palang ipasara. Bakit ngayon bagsak ang kanyang ratings? Bagsak ang tiwala ng taong bayan sa kanya. Sinasabi ng taong bayan na walang nagawa, walang heavy project, walang malalaking infrastructure project itong si Bongbong Marcos. Abay, biglang ipasara ang San Juanico Bridge. Sa sinasabing matindi na po yung damage ng San Juanico Bridge. Kaya kailangan na pong i-rehabilitate ito sa loob ng isang taon. Kaya kailan magpa-rehabilitate? Okay, simulan natin, mga kababayan, ang video ito. Panoorin nyo ang kanyang mga sagot at ang kanyang mga palusot, kagaya ng inaasahan natin sa mainstream media.
Hindi lang yun. Ito, so corrosion. Ito, this is the third span.
Daming ito-ito ha, mga kababayan natin ha.
Yung sa ilalim. Ito. Ito yung bumibigay na.
Ano yan? Yun.
Saan yung sa ito. Ito. Buckling. Buckling of the bottom na. Bumibigay na. Bumibigay na yung mga troso. Kaya nung
Troso. Baka bakal.
Nakuha na nag-inspection ng DPWH para nga sa rehabilitation, ika nila delikado na itong tulay na ito. Hindi namin akalain na ganito
Ito na naman.
<laughs> kasama. Dahil siguro hindi namin malaman, hindi ginawa ng mabuti ang maintenance ng tulay. Dapat
Yun, sisi na naman. Oy, sir.
3 years na kayo, sir, sa administration nyo. So, anong ginawa nyo sa 3 years? Anong ginawa nyo na repair and maintenance and recommendation? No, may mga minor na pala, yung mga damages na pala. Bakit dapat nakita nyo yun dahan-dahan? Uy, may mga batak na dito, may bitak na dito, uy, may sira na dito, uy, may kalawang na dito. Dahan-dahan natin, no? And then, baka lumaki na ito, baka lumala ito, ipaayos na natin. <laughs> Diba? Wala kayo nakita nung administration nyo. Ngayong malalang malala na, sabihin nyo, ay damage. Kasalanan ito ng mga nakaraang <laughs> administration. Pero teka lang, mga kababayan po natin, may napapansin ako sa likod. Sa likod ni DOTR Secretary. No? Kilala nyo ba yan? Yan o, nakakagat-labi pa oh. Ano ba yan? Mukhang taga-Tacloban yan. Mukhang pamilyar ang kanyang pagmumukha. <laughs>
Every 3 years, binabalik-balikan. Tinatanong ko sa mga lokal, sa ating mga kababayan.
Ay, nakilala ko na po, mga kababayan natin. Congressman pala yan ng First District of Tacloban. Ano palang ginagawa ng congressman ng First District of Tacloban? No, bakit hindi niya nakita yung bridge na yan? Ano, First District of Leyte. Bakit hindi niya na pala nakita yung sira na yan? Hindi niya in-inspection ba? Hindi ba, wala bang recommendation sa kanya? O baka naman, <laughs> ha? Sinasabi po ni Richard Gomez na matagal po pinapalo up, humihingi ng budget yung DPWH para dyan sa San Juanico Bridge. Pero hindi po nabibigyan ng budget ng House of Representatives. Ni Martin Romualdez.
Ayan, kung talaga nagagawa ba noon yung every 3 years.
Sandra, nasa likod din, oh.
Mukhang hindi. Kaya nagkaganito. Kaya ang inabot namin talagang sira-sira na. Kaya napilitan kami isara.
Ganon.
Kaya biglaan. Ngayon na alam natin ang problema, lahat ng
Grabe, ano, mga kababayan natin. No? Imagine mo, 3 years na sila ngayon. Tapos magawa mo pang isisi sa mga nakaraang administration, sabihin mo na hindi nila nami-maintain, hindi nila nare-repair. Anyway, dapat pag-upo ng pag-upo mo, di ba? So may budget yan for repair and maintenance ang lahat ng mga pasilidad ng gobyerno. Di ba, pwede mong silipin yan. So 1 year, dapat nakita nyo na. Pag-upo nyo, nakita nyo na may damage. Pangalawang taon, pangatlong taon. Dahil binabudgetan eh. So saan na pupunta ang repair and maintenance kung hindi na i-inspection yung mga ganyang klaseng mga pasilidad, no? O yung mga ganyang klaseng mga major po na tulay ng ating bansa.
So, meron yan eh. Siyempre, hindi pwede na walang mag-check yan, di ba? Dapat may mag-check yan, tinitingnan yan. Hindi pwedeng isisi mo sa nakaraang administration. Kasi palagay ko, kung nakita yan ng mga nakaraang administration, kung nakita yan ng Duterte administration, sigurado hindi aabot sa ganyang klaseng isasara mo na. Kasi ang tindi na po yan. Yung mga ganyang klaseng damages, no, mga kababayan natin, makikita naman yan eh. Kung maliit pa lang, so dahan-dahan i-repair. Pero kung hindi na kaya, so talagang kailangan ng total na rehabilitation, gagawin yun. Pero pag mga ganyan, hindi naman nakahantong sa ganyang klaseng biglaan kung talagang regular po siya na chine-check at nagkakaroon ng repair and maintenance. Eh, sabi nga ng ano ni Imee Marcos, yung budget pala dyan sa San Juanico Bridge is pinto-pintura lang yung budget na binibigay. Paano pala ma-repair yan? Kahit pang welding rod pala, hindi binibigyan ng budget.
Maaaring gawin, kagaya nitong mga barko, mga roro. Tapos meron kami mga iniisip na baka yung traffic sa San Juanico, basta papalitan natin yung mga sistema para mas mabilis.
Kwento pa more.
Nakausap namin yung isang driver
Tama, palitan mo na rin si Palitan ka na rin. <laughs>
ng truck. Ang reklamo naman nila, ang dala nila, gulay. Eh, nag-aantay sila rito 3, 4 na araw. Eh, siyempre, ano mo na, pag, hindi naman refrigerated van yan. Kaya wala, nasisira yung kanilang mga produkto. Kaya
Bigyan mo ng ayuda kay Bong, kay Martin. Sabihin mo, Martin, bigyan mo na ng ayuda yung mga trucker na may dalang gulay, nabubulok eh.
yun, gagawa kami ng sistema para mauna yung mga perishable goods. Oh, yeah, those are the mitigating factor. Rinig nyo na yung ano ni Sec Mami.
Pero, Mr. President, meron po bang mananagot doon sa hindi 3 months every
<laughs> Ito magandang tanong ha. Mayroon po bang mananagot? Pakinggan nyo yung sagot niya, mga kababayan natin.
3 months na i-inspect?
Kayo mga journalist, hanapin ninyo. Sino ba yung investigative journey? Wala pa kami noon eh.
Sinisisi ang <laughs> media. Sabi ko nga sa'yo eh, sisisihin ang media dyan. Kayong may kasalanan eh, wala kayong investigative journalist.
Kaya hindi namin, kaya we will, of course, hindi namin gagawin yun.
Ah, okay. So it was prior. It was prior to your administration. Mr.
That's why we will plead ignorance. We were not here yet.
Okay.
But this is, how old is this bridge?
53 years.
Oh,
52 years.
53 years old.
53 years.
53.
53. Siguro nung panahon pa ng father ko, maayos yung
Yeah. Ano ng father mo, maayos yung maintenance, ibago yan eh.
Maintenance. O, nasa DPWH na si Sec Manny noon. Maayos ang, pero after 86 yata, mukhang hindi na nagalaw.
Sir, under declaration ngayon.
Lalo na ngayon sa iyo, wala talagang galaw-galaw. <laughs> Diba? Kasi ko, <laughs> okay, every 3 months may referent maintenance. Oh, 3 years ka na. Di ba? Ano nangyari? Alfred. <laughs> Uy, Alfred. Ano nangyari? Sino ba talaga may kasalanan, <laughs> Alfred? Oh, banata mo yung national government kasi hindi binabudgetan, Alfred.
Ang Eastern Visayas, any specific order sa mga concerned agencies?
Sa mga?
Sa mga concerned agencies natin dito, sir?
Well, we already, yes, that's right. We declared the calamity so that we can bring in additional funding, we can bring additional services. Magkakaroon na ng convergence ng mga iba't ibang department, iba't ibang agency. Tapos na yan. Actually, they have already done the convergence. We know what we need to do. We just have to do it. Kagaya ng mga construction, getting more boats, maybe finding other ways to, other routes na pwedeng pantawid.
Daming plano. Maganda yung mga plano, mga kababayan. Pero ang tanong, mapapatupad pa? <laughs> Baka mabubudol na naman yung mga taga <laughs> Leyte.
Calbayog is one of the other ones, pero malayo na. So, we'll see. Baka meron pang mahanap. Yes.
Mr. President, one of the worries is the pass-on charge to consumers, considering that truckers are shouldering additional fees for the RoRo service. What can the government do to ensure that that will not be passed on to consumers?
May price freeze ho tayo.
Well, we'll
Lalim ng hininga mo, Bong, ah.
have to talk to the, but it is unfortunately, I know, especially if it is a national entity, I don't think that will happen. However, the smaller
Kaya napapansin niyo po, mga kababayan natin, tingnan niyo yung dito niya, sa lalamunan niya, ang lalim. So, ibig sabihin, hinahabol niya po yung hininga niya. May problema si Marcos Jr. sa kanyang kalusugan. Maiba lang po tayo. So, obserbahan niyo habang nagsasalita siya.
Ones, I don't know how that will work. But inevitably, the transportation costs are going to go up. Somebody has to pay for that. So I don't know if it will be shouldered by, what can the government do? We can provide some assistance. We certainly can provide some assistance, but we cannot cover all of the price increase. I mean, that's just what happened because of the condition of the bridge.
So at least a partial
If the condition of the bridge had been properly maintained in these last 50 plus years, we would
Maintenance na naman po, mga kababayan po natin. Kung pag-upo ng pag-upo mo, nagkaroon ng proper maintenance dyan sa bridge na yan, hindi humantong sa ganyang biglaan na pagpapasara. Yun lang
Not be having this conversation.
Sir, ano pa po yung ibang na-mention ng truckers? I understand you spoke with them. Ano pa po yung na-raise nilang concerns? And
Well, basically, they wait here. Nag-aantay sila dito ng 3, 4, 5 days. So, sa kanila, personally, siyempre, mahirap para sa kanila. Saan sila natutulog, saan sila maliligo, saan sila kakain, etc. So we have to think about those things too. But talaga, they're just saying, please, please make sure that as quickly as possible magka
So, yun po mga kababayan po natin, marami na namang promises itong si Bongbong Marcos, no, para maayos at magamit ng maayos itong San Juanico Bridge, no, and makatawid naman ng mabilis itong mga kababayan nating mga truckers, no, itong mga nagdadala ng mga goods palabas and papasok ng Tacloban and other parts of Mindanao. So mahirap actually ang Roro kasi mahirap ang schedule, mahirap yung karga. So of course, kung nagbabiyahe ka gamit lang yung bridge na yan, napakabilis lang. Again, no, kagaya ng kinaugalian ni Bongbong Marcos, just like the original Dilawans, no? Ganito po yung kanilang estilo. Kunwari, maganda yung mga promises, then ito-twist nila, no, na isisisi sa mga nakaraang administration, which is kung titingnan po natin, 3 years na po sila na nakaupo. So ano ang kanilang ginawa sa loob ng 3 taon? Bakit hindi nila nasilip ito? Bakit hindi nila nakita ito na may mga damages na? Bakit hindi nila nabudgetan, no, from the start pa lang? So maganda pag upo nila, makita nila may sira, at least masisi yung mga nakaraang administration, no? Pero after 3 years na pag-upo mo, then sisisihin mo na hindi nagkaroon ng repair and maintenance, proper repair and maintenance ang San Juanico Bridge. So anong ginawa mo sa loob ng 3 taon? And I think alam niya po yung sagot, mga kababayan po natin. Alam ni Alfred, <laughs> alam ni Martin, no, itong mga Romualdez, kung ano ang sagot. Nasaan kasi yung pera ng taong bayan? Bakit hindi binabudgetan? Ang laki ng budget para sa ayuda, budget para sa impeachment ni VP Sara. Ang laki ng insertion, ang laki ng confidential fund ni Bongbong Marcos. Pero ano nangyari? Nga nga. Okay? So comment na kayo dyan kung ano man ang inyong saloobin, komento, opinion patungkol sa ating binigyan ng reaksyon, mga kababayan.